Bago inuwi sa Naga ang mga labi ni Secretary Robredo, nagbigay muna ng memorial service ang kanyang mga kasamahan sa gabinete. Nagkantahan sila at inalala ang tinawag nilang Tsinelas leadership style ni Robredo. Fritzy Cabial, ikwento mo.
Nakangiti ang mga miyembro ng gabinete at bigay todo sa pagbirit ng paboritong kanta ni Interior Secretary Jesse Robredo tulad ng The Impossible Dream. Imposible mang maabot ang ilang matataas na nota, napangiti naman nila ang mga naulila ng kalihim. Espesyal din ang kantang pinangunahan ni Justice Secretary Leila de Lima dahil ito raw ang theme song ni Sec Jess at ng kanyang may bahay na si Len. Si Budget Secretary Butch Abad patalon-talon pa habang kinakanta ang My Way na isa pang paborito ni Secretary Robredo. Masaya rin ang naging tema ng pagbabalik tanaw ng Cabinet Secretary sa pumanaw na kalihim. Binigyang pugay ni Energy Secretary Jose Almendras ang binansagan niyang tsinelas leadership ng kalihim.
We figured Sec Jesse would have wanted tonight's tribute to be as informal, as casual. Tsinelas leadership is about the willingness na lumusob sa baha. The willing to go where you normally do not go. To the most remote areas just to be with the most disadvantaged people.
Si Budget Secretary Butch Abad nakuha pang magbiro.
Pare, mahirap itong nangyari kay Jesse. Sabi ko, bakit? Pare, pag tayo namatay at hindi ganito ang reaksyon ng taong bayan, <laughs> baka sabihin wala tayong ginawa. <laughs>
Ang magandang halimbawa at hindi matatawarang dedikasyon daw ng kalihim ang paulit-ulit na aalalahanin ng iniwan niyang mga kasamahan.
Without losing sight of his goal of widespread reform.
Linggo ng umaga, pinangunahan ni Pangulong Aquino ang send-off ceremony kay Robredo. Ang hudyat ng pag-alis niya sa palasyo sa kahuli-hulihang pagkakataon. Fritzy Cabial, News 5.